So ayan mga kasari, good afternoon. Dahil ngayon is um, two thirty, ay two thirty, one thirty na ng ah, tanghali. Ayan, tanghali o hapon o unsa ba diha. So ayan, kung nakikita nyo na dito yung aking stante na naman. Ayan yung mga ano ko, mga paninda-paninda ko at nakakalat na naman talaga naman si Kasari. O hindi na napakali. Dahil mga kasari, ayan, tinanggal ko na naman, inayos ko na naman dahil ito kasi iangat ko siya ng onte dito. Dahil yung aking mga padebote dyan nakasama ng mga Zonrox, kung naalala nyo itong mga ito, mga padebote ko na yan. Natatakot ako kasi yung doon, um, may dumadaan na pusa. Talagang tumatalon siya papunta dito. So natatakot ako na baka matumba, mahulog yung mga, so baka matumba yung mga padebote dyan, mga alak na nilalagay ko, yung mga, ito na nga, itong mga nilalagay ko dyan, itong mga ito. So natatakot ako. So ang naisipan ko ngayon, tatanggalin ko yon at ipapaakyat ko ng unti itong, itong stante na ito, ipalilibel ko siya konti dito. Basta mamaya ipapakita ko sa inyo pag natapos na. Tapos ito naman dito, dito ko ilalagay yung mga, ayun, mga padebote ko. Diyan ko ilalagay. Tapos iaakyat ko dito yung aking mga powder na yan. Tapos dito yung mga, ayan, padilata. So titingnan natin mamaya kung ano yung magiging ayos niya kasi nag-aayos ako eh. Bala ko kasi mga kasari na magtambak ng uh, maraming, ayan, sabon. Kasi yung sabon yung mabenta sa akin eh. Yun yung madaling maubos. At itong mga shampoo, yung mga downy, gusto ko magtambak. Kaysa yung sa mga ganitong pa-cheese curl na ito, yung mga pa-biscuit, pa-noodles. Ayaw kong magtambak ng magtambak kasi hindi naman siya madalas mabenta, matagal siyang maubos. Hindi katulad ng mga pasabon ko na yan, pa-shampoo ko na yan. So, gusto kong magtambak. Yan. So, mamaya babalikan ko kayo mga kasari pag mag-ayos na kami ni Habi. Pero sa ngayon, ito na lang muna yung aking ipinakita sa inyo, yung aking pag-aayos at pagtatanggal ng aking mga paninda. Babalik ako mamaya.
Mm.
Ang ganana yun. Ha?
Ini na buyog.
Buyog na ang anay man ang gadala. Kita kati pa oh, yung mga sangga na to diri oh. Pati ito oh.
So, ayan na nga mga kasari, no, sa ilang oras naming pagbabaklas at pag-ayos ni Hubby. So, syempre, ang tagalan din ako sa pagdi-display. So, ayan, hapon na at padilim na din ako bago natapos. So, ito na yung, yung tapos namin. So, tinanggal ko na yung mga debote doon. Kasi nga sabi ko, doon yung dumadaan yung mga, mga pusa. Mga, ang daming pusa. Doon kasi dumadaan, tapos dito sila tumatalon. So, natatakot ako baka mahulog yung mga debote ko. Ang ginawa ko, tinanggal ko na naman ito. So, ito dati dito. So, ayan, inakyat ko na at doon ko na nilagay aking mga pa-Zonrox. So, ayan. Tapos, dito naman yung aking mga padilata. Ayan. At ito naman yung aking mga pa-sabon. At dito yung, ayan ay aking mga padibote. So, ganyan yung ginawa ko mga kasari. Kapag doon ko kasi ilagay yung debote ng mga alak ko, maano siya, baka mahulog, mabasag, diba? So, nabasagan na rin ako ng isa. At syempre, lugi na tayo doon. So, ganito na yung status ng tindahan ko. Ayan. So, doon na yung sabon, doon na yung dilata, tapos dito naman yung mga pa-alak na mga debote. So, ayan lang mga kasari yung in-update ko sa inyo. So, hapon na at nasa five thirty na.